Ayan guys, magandang hapon guys, magandang araw. Ito guys ang aming ano, para sa recreation guys. Sa nalalapit na Pasko, sa aming sesyon, mga barangay official guys. Bawat kagawad guys yan, gumawa ng mga stars guys. Guys, lalagay namin sa kalsada guys, ayan. Para sa nalalapit na Pasko guys, ayan. Nalalapit na Pasko. Para yung spirit ng Christmas ay nandyan pa rin kahit walang ano, walang pahanda. Ayan guys. At least, maano lang natin yung ano, ang spirit of Christmas. Ayan guys. Bawat kagawad nito guys, bawat konsehal ay gumawa ng ano, may tigsasampung ano, stars na ganito yan. Yan. Kanina ko lang ito ginagawa guys. Yan. Binilisan ko guys dahil magiging busy na kasi tayo sa ano, mga sunod na mga araw. Bukas, Linggo, nasa simbahan tayo guys. Sa Lunes, busy na rin tayo din yan. So, may mga gagawin tayo guys eh. Kaya ngayong araw na to, medyo ano, bakante pa. Kaya ginawa ko na rin to guys. <clears throat> Yan na guys. Pinturahan pa rin natin guys para mas maganda rin, maganda pa rin tingnan. Ayan, napagkasunduan kasi ng mga barangay officials na pinturahan ng bawat stars. Kanya-kanyang pintura na lang guys. Ayan. Sa akin, sabi ko green sa akin. Ayan. Ayan. Ayan guys. Umpisa pala natin mag-ano, magpintura. Yung kanina yung ginawa ko eh. Nakakapagod pala to guys, gawa nito guys. Sa umpisa mahirap. Pero pagtagal, hindi na, okay na. Nga lang yung kamay natin, marami ng ano, tawag nito, lapnos. <laughs> Kubal, ayan. Pero okay lang yan guys, para naman to sa barangay. Beautification, ika nga. Ayan. Okay guys, hanggang sunod lang muna tayo guys ha. This is Ray Ignacio. Have a good day. Yan. See you.